Gusto mo bang kumita gamit ang Facebook mo sa videos and reels? May three tips ako para sa inyo. Number one, kailangan buksan po natin ang ating profile na maging digital creator. Kung hindi po ninyo alam kung paano, pwede naman po ninyong i-search at napakasimple lang po. Number two, maging consistent sa pag-upload o paggawa ng mga original content, short video o long video man. Bigyan kita ng mga halimbawa, kailangan original video na sa iyo mismo galing at hindi copyright. Dapat original audio, music background at hindi copyright. Kung may talent ka, mas maganda na ipakita mo at kung may skills ka, okay din yun. Example pa, educational, tutorial, entertainment, at mga inspirational. Number three, ang last, kailangan na may tiyaga at sipag. Lahat naman ng pinaghihirapan, nagbubunga po yan. Thanks for watching.